Magandang hapon mga boss. Nanapod tay ayo no gini compressor. Dili siya moandar. Ay, ang wire. Pag wala mo'y continuity test, ito lang ang gagawin nyo. Pag wala kayong ano, wala kayong pang tester. Gagawin natin dito sa ano, motor. Para alamin natin kung ano talaga ang sira sa compressor gamit ang test light. Malaman nyo kapag hindi gumagana yung ano, compressor, ayaw umandar. Kasi lininisan na natin yung linya doon sa compressor, ayaw pa rin. Kaya ito gagawin natin. Kailangan ilagay mo sa negative ito. At saka yung isang wire ilagay mo rin sa positive dito para malaman natin kung saan yung sira. Ganyan. At saka i-test mo dito. Pwede rin dito mo ilagay yung isa dito para malaman mo kung ano talaga yung sira. Ganyan, oh. Umilaw siya. Ibig sabihin, oh, umilaw siya. Ibig sabihin, ayos to. Ito ang kulay brown. Ito, compressor. Ito naman kulay green. Yung ating i-testing kung gagana ba siya. Kulay blue. Kulay blue pala. Na kulay ng ano. Saka dito naman tayo sa ito. Lagay natin to kung gumagana ba. Oh. Oh, ayaw gumana, oh. Ayaw gumana. Yung sa kabila naman, ilagay natin tong wire na to. Sa kabila.
Tapos i-test mo, ganyan. Ayaw pa rin. Hindi katulad ng isa, yung kulay brown. Ito. Ito lang gumagana. Oh, tingnan mo. Pag ilagay natin dyan, oh, hindi siya gumagana. Kasi nandito tayo sa, tingnan mo. So kung ilagay natin to dito tikas sa kabila, dito natin to itatap. Sure gagana na to. Tingnan nyo. Oh, ilagay nyo sa positive ng battery. Oh, umilaw siya. Oh. Yun lang mga boss. Yun lang ang ating, yun lang pala ang sira ng compressor na yun. Kaya hindi gumagana. Yan oh. Ito. Linisan ko na to. Ito. Pero ayaw pa rin. Ayaw pa rin gumana. Liniha ko na to dito. Yan o. Oh. Diyan sa ilalim. Liniha ko na dyan sa ilalim. Diyan. Pero ayaw pa rin gumana. Kaya pala hindi gumana. Kasi putol yung isang wire. Ang isa nito yung kulay blue. Putol na, kaya papalitan natin to ng wire. Maghanap lang tayo ng wire. Palitan natin to para gumagana na siya ulit. I-update ko na lang kayo sa next vlog kung gumagana na ang ating compressor. Bye bye.
May buntag mga boss. Bali ito na po yung wire natin mga boss, oh, sa ating compressor. Binilhan natin ng bago. Ang halaga nito 90 pesos only. 3 meters. Hindi ko na ipinakita sa inyo kung paano ko ito kinabit. Basta ito lang gagawin nyo pag masira yung compressor nyo. Pag masira ang compressor nyo, ito lang gawin nyo. Tap nyo dito. Bili kayo ng wire. Tsaka itap nyo dito sa kanyang ano. Dito. Tap mo na dyan sa ilalim.
Hindi ko na lang pinakita sa inyo kasi dalawang wire naman lang yan eh. Negative at saka positive. Yun lang ang hanapin nyo. Tapos itap nyo dyan. Lagyan nyo ng female male adapter. Lagyan ganito. Try natin kung gagana ba ang ating compressor. Try natin mga boss. Doon oh. Saksak natin doon sa ibabaw. Ayan mga boss. Umaandar na siya. Yun lang pala ang sira ng ating compressor. Ayan o. Gumagana na. Tingnan nyo ng gauge. Umakyat na yung gauge. Yun lang ang gagawin nyo mga boss sa compressor nyo mga boss. Kapag masisira ang compressor nyo, yun lang gawin nyo. Salamat sa pag play sa video.